Guys, kahit na umuulan dito sa bundok. Ito ng oras na. four twenty na, ay three twenty na. three twenty P M na. Tatambak kasi ako ng nyog. Ito, umuulan nga. Medyo malayo-layo pa kasi yung baryo namin, kaya ito, tatapusin ko lang to. Itong mga hinahagis kong mga nyog. Ito. Guys, maghahanap pa nga ako dito sa kagubatan ng pang ng maibigay ko. Guys, andito nga ako sa kabundukan. No? Kita nyo. Hmm. Ayan, kita nyo? Ito, matarik ko. Tarik na tarik. Ayan, pababa yan. Kahit na umuulan, ito, naghahagilap ako dito nang mairegalo ko. Siyempre, kahit sino, lalong-lalo na ngayon, sabi nga nila, araw ng mga puso. Ito, gahanap nga ako ng puso. Eh. Eh. Uy!
Gago!
Ay. Nadipugal ka, anlas-anlas. Uy! Ang dulas! Eh, grabe! Kita nyo naman, oh. Uy! Ano? Taas! Ganyan talaga, guys. Pag mahal mo ang isang tao, kahit na magkanda gulong-gulong ka na, kahit na magkanda dulas-dulas ka na, yan, tuloy pa rin. Matagpuan mo lang, ipadama mo lang sa kanya na minamahal mo nga siya. Hello mga guys, yan. Meron lang akong tutorial. Ngayon, itong tutorial ko na to, <clears throat> tungkol sa pagmamahal. Kasi nga, ngayon, buwan na ng pagmamahalan, pagbibigayan. Ganito lang, may papakita ko sa inyo. Yan. Ito. Kita nyo to? Ayan. Ayan. Talagang pinaghandaan ko pa talaga to. Pinaghirapan ko pang maghanap ng puso ng saging.
Gago!
Dahil ang saging ay tunay na may puso. Yan. Hindi tulad ng tao, may puso na, bato naman.
Tandaan nyo ha, take note ha. Kaya mas maganda pa, magbigay ka ng puso, yung pusong totoo. Yung pusong totoo talaga na nanggagaling din sa pagsisikap mo. Talagang pinaghirapan mo, pinagsakripisyuhan mo, pinahalagahan mo. Ito, kaya ako, nandito ako sa bundok, dahil nagkukupra ako, pinagsikapan kong maghanap ng puso para ibibigay ko sa taong pinakamamahal ko. Kahit saang lupalop man ng mundo yan, kahit saang sulok man ng daigdig yan, makakarating at makakarating sa kanya to. Dadalhin ko to at makakarating sa kanya. Ha? Ito ha. Ito nakita nyo? Ganito ang pag-ayos niyan. Yan. Yan. Kasi nga ito, bukal sa puso ko ang magbigay ng puso. Ayan ha. Ayan. At hindi lang ito. Take note ha. Yan ha. Na, pakinggan nyo. Makinig kayo. Yan. Ganito ha. Ayan. Ito. Lagyan mo na dito yan. At hindi lang yan. Ito pa. Yan. Nagbalat na ako ng nyog. Ayan. Ayan. <laughs> Ito na. Ito. Hmm. Hmm. Bakit kamo may ganito?
Paano masabi?
Yan. Kaya ako nasabi? Ito. Yan. Ito. At ito. Ay hindi pwedeng paghiwalayin. At hindi pwedeng magkulang. Pag nagbigay ka ng puso mo, sasamahan mo ng pagmamahal mo. Ayan, ito. Yan. Ha? Tingnan nyo. At mayroon pa. At hindi lang to. Kailangan, kung tunay mo siyang mahal, kumplituhin mo na. Kumplituhin mo ang tunay na pagmamahal mo ito. Pakikita ko sa'yo. Ayan, ito. Inilaan ko to para sa taong pinakamamahal ko. Ayan. Dahil ito, ang daing. Amuyin mo. Ang bango talaga. Ang bango.
Gago!
Yan. Kasi bango ng... Hmm? Hmm. Bango talaga. Kasi ito ang pinakamasarap at ang pinaka the best. Hmm? Ang bango! Ang bango-bango talaga. Hmm? Amoy na amoy pa lang. Amoy! Daing! Siyempre, huwag kayong mag-isip ha, na kung ano-anong amoy ha.
Gago!
<laughs> Kasi ito, hindi ito mag ito, walang ibang amoy, kundi amoy daing. Kasi daing na. Hindi mo naman masabi isda kasi hindi, hindi sariwa, kundi nabilad mo na. Daing na, daing na, oh. Kaya amoy, mm, amoy, sarap. Mm. Amoy pa lang, mm, sarap. Talagang gaganahan ka.
Pag inamoy-amoy mo pa. Ito. At ito. At ito. Ganito ha. Ilalagay nyo to dito. Yan. Ito na yung pangalawang episode ha. Yan. Step by step. Ito na yung pangalawa. Pangalawang step. Yan. Yan. At mayroon pa. Ito. Nakita nyo to? Yan. Ayan oh. Yan. Yan. Asin. Ilagay nyo dyan. Yan. At ito. Hindi pwede mawala to. Kumpletuhin mo na to. Yan. Ngayon, ang gagawin mo, tatalian mo siya. Ha? Itong pangtali ko. <laughs> Tatalian mo siya. Ngayon. Yan. Take note mga guys. Tatalian mo siya. Higpitan mo. Para mahigpit ang pagmamahal mo. Eto, ganito. Nandito na lahat ang kailangan niya. Nandito na. At ito pa. Ha? Para kumpleto ang pagmamahal mo sa kanya. May niyog na siya at bibigyan mo pa siya ng puso. Ayan. Kasi nga guys, ngayon maraming ang may puso, pusong bato pa. Hmm. Ito, ang puso ko, kusang nag nagmamahal talaga para sa'yo. Para sa'yo talaga to. Kahit saang lupalop ka ng buno ng mundo, kahit nasa ibang bansa ka man, o anong bansa ka man, o kung Dubai ka man, o kung ano ka man, yan, ito, dadalhin ko to sa mundo niya. Ha? Dahil ang mundo niya ay mundo ko. Ito.
Gago!
Kompleto na siya. Ngayon, pagdating mo sa kanya, pagdating nito sa kanya, ito, ang unang ibubungad mo sa kanya, kung ano mang tawagan nyo. Kung honey, my love, so sweet, ayun, basta kung ano man dyan. O my dear, o ma, o ganun, kung et cetera, kung ano man ang tawagan nyo. Hmm. Ito. Yan. Ngayon, kung dear man, may, my dear ang tawagan nyo, ganito. Pagdating na pagdating mo, paglabas niya, Ang unang bubungad mo, hello my dear. Hmm. This is for you. Ayan. This is for you. The best is kumpletong kumpleto. <laughs> Wala nang kulang to. Dahil ang pagmamahal ko sa'yo ay kumpleto. Yan, kumpletong kumpleto na. Ito. Ngayon, ewan ko lang, pag hindi siya natutuwa. Ito pa, ang pangatlong katanungan para sa kanya. Der, marunong ka ba magluto nito? Ayan. <laughs> Ayan na. <laughs> Marunong ka ba magluto nito? Hmm. At ito, marunong ka ba magkudkod? Pag sinabi niya, ay hindi ako marunong magkudkod. Huwag kang mag-alala. Sagot na kita. Sagot ko lang pagkukudkod. Yan, ito ha. Ayan. Ito. Ito na. Ngayon, pag sinabi niyang hindi ako marunong magluto niyan, paano ba yan? Ayun lang ang problema. Yon ang isasagot mo. Naku po, malaking problema nga yan. Hindi ka marunong magluto. Oh. <laughs> Kailangan sikapin mo. Pagsikapan mo na magawa mo yan ng paraan, na maluto mo yan. Oh. Kasi nga, imposible na hindi mo alam yan. E kompleto na, may nyug na, may asin na, may bitchin pa, may puso pa. Oh. <laughs> Ayan. May daing pa. Oh. Oh. Hmm. Hmm. Ayun oh. Yan. May puso na, amoy daing pa. Ayan. Gets nyo? Nakuha nyo? Ayan. Ngayon, mamaya, ha, mamaya, pagbaba ko ng bundok, dadalhin ko to para sa kanya. Kita nyo? Ano? Yan. Hmm. Ngayon, kung nasa ibang bansa man siya, ang gagawin mo, pumunta ka sa mga kampo ng mga alagad ng batas. Tulad ng mga sundalo. Yan, kung ano man dyan, kung anong kampo, kung anong mga detachment ang malapit dito, kung ano, pumunta ka sa pinakamalapit na detachment mo dito. Yan. Ngayon, kita nyo? Yan. Yan. Hmm. Ayan. Ang gagawin mo, ibabala mo na lang sa kanyon to. O, di ba, oh? Yan. O, ibabala mo sa kanyon. Hmm. Yan, oh. Para lumipad na doon sa kanya. Pero, wag na wag mong gawin yon. Bakit ka mo?
Paano masabi?
Kasi, kailangan, personal mong i-deliver sa kanya. Personal mong ipapadala to sa kanya. O personal mong dadalhin sa kanya.
Dahil ito, ang gagawin ko, makakarating at makakarating sa kanya. Ito. Yan. <laughs> Yan. Yan. Basta ganun lang ang gagawin nyo guys ha. Ayan ha. Kailangan seryoso kayo. Ayan na, ganun lang. Nauhaw ako rin ah. Ah. Kahit anong hirap, kahit anong pagod, talagang sisikapin at sisikapin mo para sa kanya.